Unang ahon pa lang sa zero na hindi na ako nakaahon na eh.
Ano na, nakapos na agad.
Pagdating sa gitna, ay wala na. Ay, 12 anyos lang yung bata, dapat ay kayang batakin yun.
Testing naman natin, sir. So, good morning mga sir. Itong kay sir. Yan, taga Gumaca. So, yung problema ng motor ni sir ay hindi makaahon. Ahon. Kahit bata ang kaso. <clears throat> Ang una niya yung i-check, sir, ay siyempre itong bakit kinakapos ang ating motor sa mga pag-ahon or walang dulo, arangkada. So ito yung una ko chinecheck dyan mga sir. Oh. Yung kanyang air cleaner. So, kitang-kita naman ang problema. Malibag na, and then meron pa yung langis. Yan, pumupunta dito sa kanyang air cleaner. So, bakit nagkakaroon ng langis dito sa air filter? So, ang naisasali natin na langis ay maabot siya ng 900 ml. So, 1 liter, 900. Lalabas po yung langis natin dito sa air filter. Mas maganda, mga 800 lang. So, ito naman, kapag ang motor nyo umidad na ng mga 6 months to 1 year, Nandito na yung problema niyan mga sir. Kasi itong part na to, nainit yung makina, nainit yung mga parts, so naapektuhan dyan yung ating hose. Kung mapapansin nyo, yan, may mga butas na yan. Yan, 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 oh. Yan. Ibig sabihin, kapag binobomba mo yung gasolina mo, pinibirit mo, mas marami na yung pumapasok na hangin kaysa sa gasolina. Tapos i-check nyo rin itong kanyang fuel flow. So dapat may lalabas yan, langis, may lalabas na gasolina. And then check nyo rin dito yung filter. So dapat malinis. So palitan nyo na yung mga filter. So update, ang gagamitin natin na hose ay pang smash. Yan, ito yung code. 125 sir.
135.
125 lang sa Suzuki.
135 yata.
So papalitan na natin siya gamit ang pang smash.
235 na.
So maganda yung butas oh.
Magkano po ang bayad dito magpapa-change oil?
Change oil 50.
Pag ano na magpapalit din ng ayos. Kukuha muna akong budget sa ano, yung sineservisan ko.
Ano ka na, mag-advance?
Oo. Yung binigay nga sa akin pang budget, yun nga ay dinartinan. Panggasolina. Kasi yung motor ko ay ginagamit, ano na, nahirapan yung bata.
May ano lang. Kailangan, kailangan lang.
Naburong na burong din yung may sidecar ko eh.
Paghatid sa kanya.
Oo. Di ba, lumalabas yung sa ano, langis sa napasok sa ano.
Napasok sa makina yan. Nasa iyo isang hose. Ito na siya.
Paano pa yung dito ngayon? Ano mamaya? Pangalan.
Ay, mano, tumama na sa mga tayo, naglupa na.